Good morning. Good morning. Ito, andito ako sa bay aming baybayin. Napaka ano, tahimik ng dagat. Walang kaalon-alon. Yan, napakaganda. Ayan o. Wow. Alas siyete pa ng umaga. Time check, alas siyete ng umaga. Ano, <laughs> ay, lublob. Sarap maglublob. Eh. Tatay ko nandyan sa kanyang fish trap, di kaso hindi ko makita. Ayan o. <laughs> Ang linaw-linaw ng tubig. Di ko dala yung aking X-Pro. Cellphone lang to, baka mahulog. Naku, yari. Ayan o, ang linaw. Ayan o, ang linaw-linaw o. Ayan. Tapos yung mga mangrove o kaya bakawan. Yung mga dati naming mga nineteen nineties kami nagtanim niyan. Bakawan na yan. Yan nung high school. High school life. Project yan namin. Mga, pero ang pumunta dito mga Hapon. Tinulungan namin. Project pala ng mga Hapon yan na magtanim ng bakhaw. Hanggang doon sa malayo yan. Ito pa sa kabila, ano to, hindi naman to bakhaw. Ibang kahoy naman. Ito lang yung mga bakhawan para silungan ng mga isda. Ito sa unahan naman, may fish trap yung tatay ko. Sakto yan. Ano naman yan, oh? Mga isda niya nandyan. Mga pag ganitong malalim ang dagat, andyan sila, namamasyal. Ayan oh. Yan, diretso yan doon. Sa baybayin na, yung baybayin na yan, diretso yun sa baybayin ng lupain ng aking lolo. Ayun doon banda. Yung kabilang bakawan. So, malalim ang dagat, medyo malalim. Ayaw ko maglakad papunta doon. Dito na lang ako. Punta sana ako doon sa aking tatay, kaso Baka maraming makakate. Ano? Ang linaw oh. Oh, ang linaw ng dagat. Ito lang ako. Hindi ko lang masilip yung ano, fish trap ng tatay ko. Saan ang daan nun? Tapos yun, may ng ano, may nangisda dyan. Dalawang bangka. Ito, maglublob lang ako. Ligo. Ay. Kaya layo pala ng fish trap ng tatay ko, hindi ko makita. Yun. Bay, maligo ako. Lagay ko lang yung aking cellphone doon sa baybay. Kasi baka mabasa. Para makapaglublob-lublob ako sa dagat. Ano, linaw. Kitang kita. Ilalim. Ah, pakati na pala to. Ito, kati na yan. Oh. Kasi malalim pala siya. Medyo kati na nga. Hanggang dito pala yan, oh. Ayan, yung dagat. Hanggang dyan sana yan. Yan, dito ako maglublob ako. Lulublob lang akong saglit para makaligo ng dagat. Dito?